Ayan, pansamantalang lagayan ng Kiwot S B. Pero hindi na sila mababasa dyan mga apo. Ayan na sila oh. Yan ang aming nirescue sa ano na, napabayaan. Kawawa, nabaksakan ng mga yung bahay kasi ginagawa, nabaksakan siya. Ibinigay na lang sa amin kasi hindi na nila masikaso. Nang inayang baka daw mamatay. Kaya ayan na sila ngayon. Andito na sila sa wild, ang mga apo. Marami dito yung punong kahoy. Ayan. Ang aking mga paminta lumubog sa tubig. Grabe ang baha. Ayan mga apo. Isa-isa ko silang tinatali, inaayos. Hindi pa tapos kasi ang daming ano dito. Yan, bumaksak ang ano. Sayote namin bumaksak ang tawag dito. Ang ginagapangan nila ang balag. Kaya gumagawa si Lolo ng panibagong balag. Ito yung balag niya, kahoy kasi. Ay malago na, baka sakaling makabunga. Kaya nire-remedyo namin, oh, kawawa naman sila. Lakas kasi pati ng bagyo, ng hangin. Yan, pinamamahayan na tuloy ng langgam kasi andyan yan sa lapag, bumaba. Pati kaprasong luya na durog, nabaksakan ng mga kahoy. Yan, itong mga kahoy na bumaksak, dyan siya nakaano, ang sayote na yan. Ang papaya namin ka-cute to. Parang nalaglag ang isang bunga. Ay hindi. Nalaglagan ba ng bunga? Ganyan lang kasi ang mga balag namin eh. Pag dinaanan ng malakas na hangin, wa, warak. Baksak. Alugbati. Tapos ang aking strawberry. Strawberry. Itong nasa lupa, lubog sa tubig, ayan. Pero itong nilagay ko sa ano, ayan. Medyo ayos sila. Mga po, ayan. Yun lang. Tapos ang daming laglag na niyog. Nagkandahulog gawa ng bagyo. Wala pa rin maibebenta. Kasi nagkakalaglag ng alanganin. Tingnan nyo mga po, ayan o. Ganyan na nangyayari sa niyog. Nanlalaglag sila ng alanganin. Mga bukhayuin yan. Hindi sila panggata.
Ito pa. Ayan pa mga apo. Nalalaglag ang mga niyog dito ng alanganin na yan, oh. Kaliliit tapos hindi pa pwedeng igata. Wala kaming maibebenta. Noong nakaraang buwan at saka ngayon walang maibebenta si Lola. Yun lang. Bye-bye. Ito namang mga kalabasa. Nalunod din. Ayan, inakyat ko na. Pinagagapang ko na lang. Hindi pwede sa lupa sa lakas ng ulan dito mga apo. Wala talagang malakas ang ulan, malakas ang hangin. Laglagan sila, laglagan ng mga niyog. Oh. Yan. Yun ang problema sa magbubukid. Hindi makakabenta pag ganitong maulan. Wala kaming buko. Anyo, galanganin, nalalaglag. Kamote lang ang tuwan-tuwa. Tapos ang okra, ayan. Nadadaan ng peste, ang liliit na ng bunga. May sakit kasi. Masyado na silang lunod na lunod sa ulan. Yan lang ang mababalita ko sa inyo mga apo. Pati yung, pero itong ano dito, pamanta, maganda. Hindi masyadong nadadaanan ng tubig. Kaya lang, Laguna naman ng damo. Lilinisin na naman ni Lola. Walang katapos ang paggagamas. Ayan, bye-bye. Grabe, inabot kami ni Lola ng ulan.
Ay, video mo ako. Hindi ko kasama sa video. Video, videoin mo lang yung mga nato na ulan.
May kasama ka na.
Didemanda kita.
Ayan o. Oh. Kayabang naman ni Lola. Inabot kami dito. Kanina hindi na ulan. Ayan na naman. Ang lakas oh. Kawawa naman yung mga tanim namin. Kaunti pa lang yung patak, mga apo. Pag ay pumatak ng malakas ay ganito pala rito. Grabe oh, bamba oh. Wawa naman ang mga tanim. Lunod. Wala pang hangin, hindi pa nadating yung mga bagyo. Habagat lang yan. Ayoko na, nakulog.